Dahil sa kaliwa't kanang reklamo sa langaw na nagdudulot ng banta sa kalusugan at pagkasuspinde ng mga klase sa ilang paaralan sa Barangay Poblacion sa bayan ng General Mamerto Natividad ay ipinatigil ang operasyon ng poultry na pinagmumula ng maperwisyong mga langaw. Sa cease and desist order na ibinaba ni Mayor Librado Santos, napag-alaman na walang zoning clearance mula sa Municipal Planning and Development Office, sanitary permit mula sa Municipal Health Office at Mayor's Permit to Operate ang naturang manukan. Kamakailan ay nagharap sa Sangguniang Bayan ang grupo ng mga magulang at guro ng REH Montessori College, mga nagrereklamong residente ng barangay at ang may-ari ng poultry na si Gerardo Santos kung saan tinalakay ang perwisyong dulot ng mga langaw. Nangako umano ang may-ari ng poultry na bibigyang pansin at sosolusyonan ang usapin sa pagdagsa ng mga langaw sa nasabing barangay at kalapit na lugar. Ayon kay Kapitana Luz Cruz ng Barangay Poblacion, mahigit 3 taon na nilang suliranin ang pagdagsa ng mga langaw sa tuwing sasapit ang harvest period ng nasabing poultry.
Actually, ang problema namin niya since 2010, during the term of Barangay Captain Pongayango, amoy lang. Pero nitong mga previous years, yun nga langaw na.
So, ilang taon na pong problema itong langaw?
More than ano na to, mga 3 years.
Kumalat maging sa social media ang pagdagsa ng mga langaw sa naturang lugar kung saan kinuhanan ng larawan ng mga mamamayan doon ang sandamakmak na langaw na pumapasok sa kanilang mga tahanan. Halos isang linggo namang sinuspinde ang klase sa REH Montessori College dahil marami umano sa mga magulang ang ayaw papasukin ng mga anak dahil sa takot na magkasakit ang mga ito dahil sa mikrobyong maaaring maidulot ng mga langaw.
Wala kaming pasok dito kasi yung mga last week of June ay maraming langaw. Kaya umabot siya ng hanggang second week of July. Actually, nagsuspend kami ng classes 7 and 8 pa ng July kasi hindi na makaya ng mga bata at mga teachers yung dami, nakakaperwisyo na siya.
Maging ang mga nagtitinda ng mga karne sa palengke ay apektado rin. Kung dati raw ay mabenta ang kanilang mga itinitindang karne, ngayon ay naging matumal na.
Apektadong apektado po kasi po dahil nagbubugaw lang po kami, kapag po may bumili, hindi na po kami magbubugaw, sasalakayin na po siya ng langaw po. Napakarami pong napeperwisyo po ng langaw ngayon.
Maaga pa, wala nang bumibili. Sa mga langaw na nangyayari nga dito, napakakapal. Kami man sa pagpapagpag namin, nahihirapan kami. May mga May mga pangbugaw na kami pero andyan pa rin sila kahit anong gawin namin.
Sa kasalukuyan ay kaunti na lamang ang mga langaw sa naturang lugar at ibinalik na rin sa normal ang araw ng klase sa ilang eskwelahang pansamantalang nagsara. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.